Mangga o mango sa Ingles, ang tinaguriang hari ng mga prutas, ay isa sa mga pinakapopular at masarap na prutas sa Pilipinas. Ang mangga ay may iba't ibang uri, hugis, laki, at kulay, pero lahat sila ay mayaman sa sustansya at lasa. Ang mangga ay hindi lamang masarap kainin kundi mayroon ding maraming health benefits. Mga health benefits ng mangga na dapat mong malaman. Nakakabawas ng panganib ng kanser. Ang mangga ay naglalaman ng maraming polyphenols, na mga kemikal na may antioxidant activity na nakakatulong na protektahan ang mga cells mula sa D N A damage na maaaring magdulot ng degenerative diseases, tulad ng type two diabetes at cancer. Nakakatulong sa puso. Ang mangga ay may espesyal na polyphenol na tinatawag na mangiferin, na makikita rin sa ibang halaman at natural medicines. Ang pagkain ng mangiferin ay nauugnay sa mas mababang panganib ng heart disease dahil nakakababa ito ng lipid levels at inflammation. Nakakapagpalakas ng immune system. Ang mangga ay isang mahusay na pinagkukunan ng carotenoids, na isang grupo ng mga compound na nagbibigay kulay sa dilaw na prutas. Isa sa mga benepisyo ng pagkain ng mga pagkaing may carotenoids ay mahalaga sila para sa tamang pag-andar ng immune system. Ang mga compound na ito ay mayroon ding antioxidant properties. Nakakaganda sa balat. Ang mangga ay puno ng vitamin C, na kailangan para gumawa ng collagen, isang uri ng tissue na nagbibigay elasticity sa balat at nakakatulong maiwasan ang wrinkles at sagging. Bukod pa rito, ang ibang bahagi ng halaman ng mangga ay maaari ring makabuti para sa balat. Ayon sa ilang researchers, ang Mangifera indica extract mula sa dahon ng mangga ay nakatutulong magbawas ng acne. Nakakaalis ng constipation o hirap dumumi. Ang mangga ay makabubuti rin para sa digestion o pagtunaw. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga taong kumain ng three hundred milligrams ming of mango ng apat na linggo ay nakaranas ng mas mabuting bowel movement. Ito ay dahil sa malaking kantidad ng dietary fiber na matatagpuan sa mangga. Nakakaalis ng eye strain. Ang mangga ay may lutein at zeaxanthin, na mga carotenoids na ginagamit ng mata upang maprotektahan laban sa mga harmful na U V rays. Kahit pa sa digital age natin ngayon, ang pagtingin sa computer screens ay maaaring magdulot ng eye strain. Ang pagkain ng mga pagkain na may lutein at zeaxanthin, tulad ng mangga, ay nakakatulong maiwasan ang ganitong karamdaman. Nakakabuti sa brain health. Ang mga polyphenols sa mangga ay hindi lamang makakatulong sa mga cells mula sa degenerative diseases, gaya ng nabanggit sa unang bahagi, kundi maaari rin itong makapag-improve ng brain function. Ayon sa isang pag-aaral, ang pag-inom ng mangga juice ay nakakatulong sa pagpapabuti ng memory at focus sa mga matatanda. Nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ang mga tao na may type two diabetes ay maaaring makapag-benefit sa pagkain ng mangga dahil naglalaman ito ng mga nutrients na makakatulong sa pagkontrol ng sugar level sa dugo.
Ayon sa isang pag-aaral, ang mga taong kumain ng mga mangga ay nakaranas ng mababang blood sugar level kumpara sa mga taong kumain ng kanin lamang. Nakakatulong sa mga buntis. Ang mga buntis ay kailangan ng mga nutrients na makakatulong sa kanilang kalusugan at sa pagbuo ng kanilang anak. Ang mangga ay naglalaman ng folic acid, isang importanteng nutrient na nakakatulong sa pagbuo ng neural tube sa fetus. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagkain ng mga pagkaing may folic acid ay nakakapagbawas ng bad effects sa neural tube defects. Nakakapagpabuti ng kalusugan sa pangkalahatan. Ang mangga ay puno ng mga bitamina at minerals na kailangan ng katawan upang mapanatiling malusog. Mayroon itong bitamina C, vitamin A, vitamin K, vitamin B six, potassium, copper, at antioxidant compounds. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan sa pangkalahatan at maiwasan ang iba't ibang karamdaman.